Mahigit 100 bahay ang tinupok ng apoy sa sunog sa Happy Land, Tondo, Manila kaninang umaga. Ayon sa mga residente ng Barangay 105, alas 3 na madaling araw, sa kasagsagan ng kanilang tulog nang bulabugin sila ng mga sigaw ng kapitbahay na may sunog. Nagmamadali silang lumabas ng bahay at kanya-kanyang hakot ng mga kagamitan. Ayon kay Senior Superintendent Christine Dr. Kula, ang Manila Fire Marshal, nagsimula ang sunog alas 3:09 na madaling araw na umabot sa ikaapat na alarma at naapula alas 7 na umaga. Sinabi ni Kula, humigit kumulang sa 120 bahay ang nasunog, 254 na pamilya ang nawala ng tahanan, katumbas ng 1,500 individual. Iniimbestigahan na ng arson investigator ang pinagmulan ng apoy at kung magkano ang halaga ng ari-ariang nasunog sa Happy Land, Tondo, Maynila. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.